Magandang buhay sa ating lahat, mga kakay natin dyan, mga kaibigan at kapanalig natin sa Magandang Buhay. Welcome sa episode ng ating Usapang Pera at Negosyo. Sasagutin naman natin ngayon yung ipinadalang tanong sa atin ng isa nating follower. Ano daw ba yung dapat unahin natin? Yung pagkakaroon ng life insurance o yung mismo pag-invest? Ano daw ba ang mas matimbang? Investment or insurance? So bago natin sagutin yan, ay magbibigay din lang ho tayo na parehas na mahalaga yung pagkakaroon ng insurance at investment para sa malusog nating buhay pinansyal. Ito ay sa kabila na magkaiba yung kanilang layunin. So ulitin ko, ito ay parehas na mahalaga sa kabila na magkaiba yung ating layunin. So mahalaga yung insurance para sa kaalaman din natin, para sa financial protection in case na may mangyari sa atin. Kung maaga tayo kuhanin ni Lord, meron tayong death benefit na maaaring pakinabangan ng pamilya. So mahalaga ito, lalo na kung tayo po ay ang breadwinner ng pamilya. Sa madaling salita, insurance helps you provide monetary protection for your family in your absence. Yun namang investment ay mahalaga naman para sa pagpapalago ng ating pera para sa iba't ibang layunin. Sa immediate, yung namang pag-invest, ang purpose nito, unang-una is to beat inflation o talunin natin yung inflation. Kasi di ba, alam naman natin na kapag tumataas yung presyo, lumiliit yung kakayahan ng pera natin na makabili. Sa madaling salita, lumiliit yung kanyang tunay na halaga. So para mabawi natin yung mismong nawala sa atin, hindi sasapat na yung pera natin na tutulong sa bangko. Dapat nagagawa natin itong ma-invest at mapakita na ng mas mataas sa kung magkano yung inflation rate. So kung 5% yung inflation rate, dapat nasa 6 to 7% yung kinikita ng ating pera sa tinatawag natin investment to beat the inflation o matalo natin ang inflasyon. So nababawi natin yung nawala sa atin. Pero bukod sa talunin yung inflasyon, mahalaga din yung tinatawag nating pag-invest para sa ating financial goals. So halimbawa, tulad ng pangarap natin magkaroon ng bahay at sasakyan, so kinakailangan natin mapalago yung pera natin na kumikita ito para mas mabili ho natin yung ating pangarap. At the same time, ito'y bilang paghahanda na rin for our retirement. So maituturing din na yung pag-invest para mapalago natin ito para maging retirement fund natin sa ating pagtanda. So matotal ay parehas silang mahalaga. So sa tanong na ano ba yung dapat unahin? So sa akin, ito ay para sa akin lang din naman bilang isang financial wellness advocate. Immediate para sa akin na dapat ay meron tayong insurance para sa protection ng ating pamilya in our absence, lalo na kung meron na tayong pamilya o nagsisimulang magpamilya. So mandatory para sa akin yung pagkakaroon ng insurance. Ulitin ko, mandatory para sa akin yung pagkakaroon ng insurance kung tayo ay nagsisimula ng magbuo ng pamilya o merong mga umaasa sa atin na kung mawawala tayo ay may malaking epekto sa kanila yung kawalan ng kita na dulot ng ating pagiging naririto ka na kasama sila. Pero ang magandang balita ay pwede na natin itong pagsabayin through VUL. So, sino sa inyo narinig na yung salitang VUL? So, yan yung Variable Universal Life Insurance. Isang investment-linked insurance policy. Ibig sabihin, hindi lang siya insurance, kung hindi, meron din siyang investment component. So, yung investment component na ito nakatali sa ating insurance policy. Anong ibig sabihin? Nagbibigay ito sa atin ng protection at nagbibigay sa atin ng chance na palaguin yung ating ipon over time. So, ilalagay ko mamaya sa comment section yung link ng isang halimbawa ng VUL product tulad ng Sun Life, ng Sun MaxiLink Prime ng Sun Life for your reference. So, sa ngayon yun na lang din muna. Sa susunod na episode ay pag-usapan natin ng masinsin at detalyado kung ano ba yung nilalaman ng isang Variable Universal Life Insurance Policy para at least mas malalim ho yung ating pagkakaunawa. So, paki-follow ho yung aking Kasaganahan page at kung kailangan ninyo ng insurance policy para sa inyong financial needs and financial goals sa hinaharap, ay mag-direct message lang din ho kayo sa aking page, yung Melchor V. Cayabyab, para matulungan ko kayo ng makahanap ng isang angkop na financial products na nakadepende sa inyong budget, nakadepende sa inyong financial goals, nagki-cater doon sa inyong financial na pangangailangan. So maraming salamat. Kita-kits muli sa susunod nating episodes. Buhay po tayo lahat.